Ayan ang kaganapan sa loob ng eroplano patungong New York. Inilabas ng manager ni Kimmy ang mga ayuda ng dalawa habang patungo doon nga sa New York. Alagang Paulo, kitang-kita na hindi naiiwan o maiwan ang babe nito. Magkatabi pa sila sa upuan. Pati nga mga ibang pasahero, kilig overload din. Ang dami na nga talagang nakakakilala sa kanilang dalawa. Ayon nga sa mga komento, sobra na kayo, KimPau. Hindi ko na alam saan na ang kaluluwa ko sa saya. Sa live lang ako nanonood o hindi lang super layo ng Dasma, pupuntahan ko talaga kayo. Pero okay na din kasi napuntahan ko naman kayo ng Malolos, Bulacan. Love you, KimPau. Di ako magsasawa sa inyong dalawa. Excited na kaming mag-March twenty-six. Hindi namin makakalimutan ang movie. Ipagdarasal namin na magtuloy-tuloy pa ang mga projects nila at nawa na maging matagumpay ang My Love Will Make You Disappear. Ayon nga sa isang komento, ay ng true love. Alagang-alaga kahit sa loob ng pain. Pansin nga namin na iba ang pagmamahal na ibinibigay ni Paulo. Kaya siguro itong si Direk Lauren ay nakuha na rin ang loob at pinagkakatiwala na rin ang anak-anakan nito. Hindi rin naman madidiktahan ang puso ng KimPau. Forever na yan. Kung saan sila masaya, susuportahan naman ng management, ng pamilya, at yung mga artista na kaibigan nila. At syempre, ng mga supporters.